Go! Okay, Chris, bate! Ay, Angel, bumati ka muna, iha, Angel.
Ah, binabati ko pang Hi, binabati ko pa ang mga taga Mindoro, ang nanay ko tsaka mga anak ko, nandiyan sila sa Mindoro, mga mga kamag-anak ko po dyan sa Laguna, mga kapitbahay ko po dyan sa Nawasat, Tita, ah, Tita Beth, ah,
Yes, Angel.
Um, binabati ko po yung mga Malangsa family, most especially kay Ate Joanne, kay Ate Jonas Ambal ko, kay Ate Lenlen, at saka sa aking baby na si Mackenzie, kay Angelo.
Tia
And then, of course, binabati ko,
Jomel.
Chris, na, may sasabihin ako sa inyo anim. Kung babati kayo ng babate, wala. Mas maganda kinukwento nyo ang buhay nyo sa amin.
Okay po.
Kasi hindi namin kilala yung binabati nyo eh.
Okay po. Ah, sige po.
especially sa aking, ay,
Angel, may sasabihin ako sa'yo. Sayang yung pag-uusapan tayo kung puro bate.
ah, <laughs>
Ang kailangan dito, kayo ang makausap namin. Kung binabati nyo, hindi namin kilala yung mga yan eh. Di ba? Okay, mas maganda yung kwento ng buhay nyo kaya kayo nandito.
Sorry po.
Kaya babati ako, Roger, ano, Roger. Hindi naman namin kilala yon. Ang importante kayo kaya kayo nandito.
<laughs> Sorry po.
Ang binabati dito, ang nanay, tatay, mga mahal sa buhay.
Okay po. Okay po.
Kung kapitbahay, kapitbahay lang, di ba? Tama ba ako?
Tama po, sir.
Kasi sayang ng... Oh, kasi baka madaliin kita. O kasi magtatalent ka na. Kasi bumati ka na eh. O gusto mo bumati ka na, hindi na kita kakausapin.
Hindi po, sir. <laughs>
Ang importante kayo kasi kayo ang bida rito. Ang importante ikaw at ang kasama mo.
okay po.
Kasi kung babati kayo na babati, wala na akong time siya, hindi na kita pagtatalentin.
Okay po.
Ikaw, kayo ang bida rito. Eh.
<laughs> Opo.
Yung bate ba, text mo na lang sila. Okay.
Ah, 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 nang,
Ikaw, gusto mo bumate. Mamili ka, bate o walang usap?
ay, kukwento ko na lang po yung nangyari sa akin sa...
Hindi, bumati ka na lang.
Hindi, sir. <laughs>
Okay na. Sige. Ikaw ay sales lady ng...
Um, S M City Taytay, Homeworld Department po.
Okay, para maliwanag, sa lahat ng sasali, ang babate, walang five thousand. Eh, di ba? Ang punto rito, kayo eh. Kung magpapabate, hindi naman binabate ang apelyido. Hindi naman sila, ang daming Antonio, ang daming, di ba?
Opo.
Okay, kayo importante eh. Okay, sige, saan ka nag, nag, ano, nagtatrabaho?
Um, sa S M City Taytay po, Homeworld Department.
Bilang isang?
Sales clerk po.
Sales clerk, matagal ka naman sa S M.
Opo.